Maraming lugar rin sa Batangas ang Quezon ang nakararanas ngayon ng matinding pagbaha dahil sa Bagyong Kristine. Sa Lemery, Batangas, umakyat ang isang pamilya sa bubong dahil sa lampas tao na baha. May mga kasama pa silang mga bata at mga matatanda. Sa Calatagan, Batangas, kinailangan na rin gumamit ng payloader ng mga residente para makatawid sa rumaragasang baha. Tulong-tulong ang mga otoridad at residente roon para ilikas ang ilang stranded sa lugar. Sa Lopez, Quezon, inilikas na rin ang mga apektadong residente kasama sa nasagip ang ilang senior citizen, pati na ang alaga nilang aso. Ganito rin ang sitwasyon sa Barangay Ilayang Kanda kung saan gumamit na ng mga truck ang mga otoridad sa paglikas sa mga residente. Binaha rin ang ilang lugar sa Metro Manila dahil sa magdamag na pag-ulang dala ng Bagyong Kristine. Sa Maypajo, Caloocan, umabot ang baha hanggang sa ikalawang palapag ng bahay. Mga apektadong pamilya inilikas dyan. Nalubog din sa baha ang Quezon City. Sa gitna naman ng baha, apat na sasakyan ang nagkarambola sa Araneta Avenue. Iiwas raw sana sa baha ang driver ng isang wing van pero naipit siya sa paparating naman na container truck. Isa pang trailer truck at dump truck ang nadamay sa aksidente. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.